Yo! What's up mga katumba? Mapagpalang araw sa atin lahat dyan. For today's video, wala, maulan, maulan dito. At may
Maulan, di sana naman napatakan tayo.
nandito ka eh.
Ano ba yan?
Ayusin niyo yan. May commentator dito sa
<coughs> Basher ang puta. <laughs>
kasama sa live.
Ayan, may lakad na naman ng gang.
Ano na lang?
Ang bubble gang. <laughs> May lakad na naman ng bubble gang.
Kontrabida.
<laughs> Eto na naman yung kaibigan namin. May problema pagdating sa oras.
Kaya nga.
<laughs> Kada
Alas 8:30 na, andito pa tayo.
Bilisan nyo!
shoutout mo muna sila, mga KG natin dyan.
Shout out!
<laughs> Shoutout sa mga
Yung mga KG namin, maghintay lang kayo. Dadating din ako.
10:30.
Pre, malapit na sahod.
Ito. Ayan.
Delay din.
Mga bubble gang, ayan. <laughs> Ayan, Boss Joey, Baby Josh.
Huwag kayong
Sabi
Harap muna dito.
aalis.
mo, may ano tayo, lakad tayo. Tingnan mo, nakasasakyan tayo.
Harap muna dito.
Ano ba naman yan?
Ayan, ayan. Ayan, <laughs> ayan. Baby Josh, Baby Josh.
Baby Joss.
Dinukot na naman ilong ni Baby Josh.
Ano may lakad ng mga bubble gang nakasasakyan tayo?
Ayan. Shout out, shout out sa driver namin, <laughs> si Mark. Napakabait.
Oy! Yung driver natin, mahal ang sweldo niyan.
Ah, syempre.
<laughs> 1,500 dinar.
Dinar.
Ah, oh.
Gunggong, dinar.
Nasa UAE tayo, di ba dinar?
Dirham. Nasa Bahrain yung dinar tsaka kuwait.
Tagal-tagal mo na sa Dubai, dinar ka pa din.
Eh ano nga to?
Dirham.
Ayan.
Sa susunod daw, sakay tayo kay Sam. Dalhin tayong Bahrain.
Patay tayo dyan.
Tay tayo dyan, pare.
Dito nga, di ko alam yung mga daan sa Bahrain.
Kaya pala ang tagal mong dumating sa school. Pero mo, alas 4 nagsusundo ka na.
Di naman.
Alas 4 nagsusundo, kaya laging late yung mga sakay mo eh. Ayan, at magbe-breakfast lang kami, dadayo kami ng lugawan ulit.
Maaga nga sila kanina.
Mamaya papakita ko sa inyo yung lugaw nila. Hindi ko pa yung nabablog yan. Sarap na sarap pati ng lugaw nila doon. Ayan, mga makulimlim ang panahon dito, mga katumba. Alright.
Hindi na tuloy yung breakfast yan.
Kita kits mamaya.
Ay, napupuno na.
Paano yung mga galing Sharjah?
Doon na magpa-park.
Oo. Tipid pasagas.
Pwede mo pa sa opisina mo, mabayad ka pa rin ng parking. Sa DLT, magkano? Isang oras, 4.
Hindi siguro.
Pagdating nga nila, so ubos na po yung luto. Luluto pa po.
Ah, hintayin na natin. Hintayin natin. Pag nagluto, okay lang. Maaga pa naman eh. 8:30 pa lang. 8! Ay, ano oras kita gigising eh?
Hindi ko mag-itlog na lang niya. Itlog na lang ako.
Sabi niya, Sal, mamaya pa pala itong mga to.
Itlog sinuluga.
Malang, tara na.
Natawagan ko si Bala, kung ano yung dyan.
Oo, oh, nandyan yun. Tawagan mo. Sure ball yun.
Napakatid niya ako ng asawa yun.
Hindi, mamaya pa. Aga-aga pa eh.
Sabi mo kayo dyan, maligo ka na muna.
Sarap matulog.
Sinarado na pala nila yung 365 dyan eh.
Dito sa kaliwa.
<laughs>
Ala, ala.
Di ba na may
Oh, sarap matulog. Ayan, dito na kami. <laughs> Alright.
Wala ba sa Almaya kay Joe nung Ajinomoto na ano?
Wala dyan sa West Mall na meron eh. Doon, paring Brian, doon ka ba nakabili?
Hmm.
Dito tayo bumili sa West Mall.
Hindi mo na yung kay Kuya Brian.
Ha?
Tingin mo na lang.
<laughs>
Ibigay naman niya pag wala eh.
Bag. Ano mo naman, nag-aaral magluto yan eh.
Sarap yung spaghetti niya. Spaghetti may lahok na hotdog na may lahok na spaghetti.
Oh, syempre.
Ano ba yung ano, crispy pata? Ano yun? Luto ni Brian.
Crispy pato. Oy, dito na po kami sa Satwa. Oh.
Swerte mo talaga.
Gisingin na natin ito o dito na lang ito.
Ayun, tara tayo. We're here na. We're here. Ay! Tapos sarado na pala, no? <laughs> Layo ng pinanggalingan.
Ano ba tayo?
Ito na, alright. Nandito na kami, pababa na.
Yun, sa atin to.
You know, yung mga sombrero.
Ito.
Uy, malamig ah. Mukhang umulan na dito. Yan, tayo.
Ah, ilan ba tayo? Anim?
Yan.
2, 4, 6, 7, 7, 7, 7.
Ito na kami. Ito, mga pagkain dito. Up.
Ano ayos?
Tuknining, kwek-kwek. Log.
Kanya-kanya mo.
No lang gano'n.
Anong nuknin eh?
You know? Isaw, lumpia. You know, kuya, shout out, morning.
Morning po, sir.
Ah, si ate.
Wala po, sir. Palit po kami.
Ah, palit. Dagdagan mong bawang, kuya, ha?
Opo, sir.
Alright. Ito kami sa Goto. Goto, Goto, Goto.
Ay, may nalalaman pang sightseeing talaga.
Alright. Anli, Anli Goto.
Oh, yaro mo din yan.
Mali, mali. Ayusin mo.
Ano kaya natin? Isang diretso, gano'n.
Hindi, isang ganun, no. Ayun, tama yung sa ano.
Pag gano'n.
Parang
Yan, tama yung ginagawa.
Parang karinderya, oh.
Para pag ano, ka.
Okay. Bahala kayo dyan.
Tanggalin mo yan, Sam. Tanggalin mo yan.
Hindi, dyan na yan.
Yan, nagkakagulo sila dito.
Hindi, dyan na ito ipapasok ko, pre.
Tumayo ka muna.
Ganyan ba sa Bahrain, Sam? Ganyan ako, di ba?
<laughs>
Putang ina, pwede naman kasi magaan lang na lamesa eh. Yung mga sobra.
Galit. Galit. <laughs> Galit si Sam.
Yan. Bakal.
Sino ba magbabakal?
Yan ah. Tanga. <laughs>
Yung magbabakal.
Tsaka lumpia, kuya, paprito, dalawang lumpia, dalawang order. Ah. Yan, paprito tayo ng lumpia. Ay kuya. Dalawang order.
Right. Right.
Yan.
Ate Sam.
Ayoko, baka tirahin ko yan.
Ano yan? Anong meron dyan? Anong meron?
Ayoko, baka tirahin ko yan. Siyempre, usubukan ko dito.
Huwag ganon.
Dalawang ano ka lang, dalawang
Yan ah, si Sam ah. Sam, dito ka. Pakita ka muna. Shoutout mo.
Hello, boss. Good morning. Dito sa...
pack ka lang doon.
Shoutout ka muna sa ano, mga kaibigan mo sa Bahrain. Baka mapapanood tayo doon.
Huwag na nga.
Ang bango, may chonky dito.
Oy, pre.
Pop ka muna! <laughs>
Sa loob kasi malamig.
Ito na, ayos dito. May maganda mga view dito, maganda.
Sabi ginulo dito.
Bili mo na ako isda.
Okay.
Gusto mo? Bili isda.
Ayan si Mark. Mark.
Ito oh.
Mark.
Lamig! Lamig!
Andito kami ngayon sa ano, sa Georgia.
Maganda yung tulingan oh.
Maliit.
Kailan alis nyo? Oy, kailan alis nyo?
Oo.
Kailan alis nyo?
23. Ayusin ko pa kayo yung visa ko this week.
23.
Maganda yung tulingan.
Ah, kailangan maayos muna.
Paano ka hindi ka maalis?
Mabilis naman yun. Priso naman na kay Mrs.
Oo.
Malalaki.
Ayun, tumitingin sila ng ano.
Ito, itong ano ba ito?
Tumitingin sila ng babae.
Matamba ka.
Tumitingin ng babae sa aquarium.
Galunggong.
Ayun, oh. Alright.
Parang tambak.
Eh, dito na lang.
Sa dini makama ko ba kayo malamig?
Kaya nga.
Hindi mo
Oh, lugaw. Lugaw.
Go.
Goto. Saan ba? Dito, no? Ayun. Sarap dito, malamig.
Sarap.
Hindi kong bawang di na
Oo nga, hindi ka nga bawang. Konti yung bawang na binigay. Chili.
Kaya kain po.
Ay, yeah. Kanina may dumaan babae, hindi ganyan itsura, hindi mo inaya.
Dali na kayo
<laughs>
Eh, mami, kain po.
Kain po.
Sumisigaw. Pati kay Jojo. Kay Joel, layo-layo.
Maulan dito, maulan. Hindi.
Pero sarap ang lugaw.
Sarap nga. Ang lilugaw nga pala dito, mga katumba.
Kaya pahingi doon na nila ng bawang.
Ayun. May, ayun na, dumating na yung lumpia. Hindi tayo nagpaihaw ng chicken skin.
Kahit po.
Dali natin, ako madali. Hindi ka na daw.
Tapsilog. Yun. Ayan, thank you ah.
Yan ang sinasabi ko, sir.
Pop ka muna.
Ubusan ko na to, ha.
Oo. Wag. Lalambot eh. Oo. Ang lilugaw, ang libawang.
Aligaw.
Ang ligaw.
Yung mga mamadali.
Kaya nga, no? Oo, yung mga pang ano, no? Mabilisan, no? Malakas tong kainin na to. Parang nagtipid na sila sa lemon ngayon.
Dami.
Ang liliit na ng hiwa.
Ha?
<laughs> Mainit?
Hindi gaano.
Hindi ka, no?
Okay lang. Bagong luto. Pero, kaya.
Lalaki ng laman, kuya, ah. Hindi nyo binibiyak, ah.
Mark, permisa. Yeah. Ayaw mo na? <laughs> May blower ka pala sa bibig. <laughs> May blower sa bibig si Mark. Mamaya na lang ulit mga katumba.
Alam.
So ayun na nga mga katumba. Tapos na kaming kumain at pabalik na ulit kami sa school.
Rason niya.
Sana dumating kami ng school mga 11:30.
Wag.
Ha?
Wag ganun.
<laughs> Malilate.
Patay tayo sa sundo.
Malilate to. May sundo ng 10:30. <laughs> Ay. Boss Joey, ano masasabi mo?
Si Sam, nawalan ng wallet.
Nawala na wallet.
Yung wallet, ang tanga.
May nawala ng wallet.
Baka nasa Bahrain, pre.
Tanga yung wallet. <laughs> Lagi na lang nawawala wallet nito.
Baka nandun sa kotse ko.
Ba't di mo lagyan ng SIM card yung wallet mo para nami-miss call natin?
Nilagyan ko nga yun eh. Pero pag-detect.
Ay. Ayan o, kita ko sa inyo yung view.
Mines View Park.
Nice view. Ayan.
Yan, sa kaliwa po ang Luneta Park.
Luneta Park. Ayan. Ito, meron ditong ano, sa Bill Park. Yung Dubai Garden Glow na pagkamahal-mahal ng entrance.
Jurassic Park na lang.
Ah, may entrance na ba ngayon dyan?
Mahal ang entrance dyan.
Mahal daw.
Ah, lintik yan. 70 dirham.
Wala pangit.
Oh, 70.
Sabi ng asawa ko eh.
Ang mahal!
Wala ka naman makikita kundi puro ilaw.
Sabi ng asawa ko eh, sumilip-silip na lang kayo dyan. Pag nanay anak ko, sabi ng anak ko, dinosaur yan.
Kaya nga, ayan oh, may dinosaur.
Ganyan-ganyan ka na lang.
Ito yung Dubai Frame. Ayun, ang Dubai Frame.
Kahit na ano.
Alright.
Na makikita mo.
Ang mahal na 70 din.
So, ayun. Dito ko na po tatapusin yung vlog at ako'y matutulog. Bye-bye.